Nabibigatan ka ba? Ala! Baka gusto niya muna kumain. No, kain ka muna. Wala pa rin pala tayong pa- Ayun! May best friend na kami. Best friend forever! Ibig sabihin, hindi ko na siya kailangan talian, no? Kailangan pa din. Hindi na. Okay. Good morning, sunshine. Hello, buddy. Hi, guys. Ah, sorry, nagkamali ako. Hindi pala to camel. Llama pala to, diba? Sorry na. First time, first time. And naka-tali pa rin siya sa akin. Sa napanood ko, para mabitawan, dapat, oh, diba? Tropa na kami, sumusunod siya. Dapat lalagyan mo daw ng ano, fence dito. Diyan mo siya ikabit. Tapos bitawan mo. Tali mo dyan. Oh, diba? Oh, diba? What a nice, what a nice. Hi, baby. So, ngayon, poproblemahin ko naman yung pagkain niya. Dito. Magtatanim muna tayo, buddy. Wala tong pagkain. Dapat pala kinuha, ikinulong ko din yung tropa niya para dalawa na sila eh. Mabibreed ko pa. Di bale, dito na lang tayo. Ah, parang tatanggalin mo yung damo-damo niya. Okay, okay. Yun. Okay, so alright. Bakit ito parang basa, yung iba hindi?
Hindi, nauna mo kasing i-hoe yan. Magbabasa din yung iba kalaunan.
Hmm, okay, okay. Magtatanim muna ako para may pangkain ako kay Buddy. Tanim, tanim. Tanim. Tanim, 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 tanim. Ngayon naman, try nga natin to kung masasakyan natin. Kung tropa na ba talaga kami o hindi pa din. Up, up, up. Ay, ayaw niya. Wait lang. Gagalit pa. Mapapakalma din natin yan gaya ng pag pagpakalma natin nung tinalian natin. Yan, huwag lang tayo malalaglag, guys.
Nabibigatan ka ba? Ala! Baka gusto niya muna kumain. No, kain ka muna. Wala pa rin pala tayong pa- Ayun! May best friend na kami. Best friend forever! Ibig sabihin, hindi ko na siya kailangan talian, no? Kailangan pa din. Hindi na. Diyan ka muna. So, pagkain? Wait lang, check natin. Check ko lang kung may pagkain na dun, ha. Kung tumubo na to, ha. Di pa rin. Ay, ito. Umaangat, umaangat. You know, di ba? Nakikita niyo ba yan, guys? Umaangat. Tumataas na siya. Maya lang konti. Mabalik tayo sa pag-build. Ito pa rin ang progress natin. Hindi na nagdagdagan. Kasi, naintindi ko kung paano ko siya mapapakawalan kahapon. Next naman, try natin dito maglagay ng tubig, no? What you think, guys? What you think? Para makakuha na tayo ng isda. Ang iniisip ko, paano ko dadaan mamaya? Lubugan ko pa dito para magkaroon ako ng isang passage patawid dito. Eh, kaysa naman, pagkababa mo, tubig, o diba? Dapat mataas pala tong isa. Tama, dapat naka-elevate to. Nakaisa pa ako, isang taas pa. Tatabunan ko to ng dirt. Lahat yan. Naku po. Pag natabunan ko ng dirt, eto, baklasin ko muna to ulit. Yang wall ko. And then, ah, basta. Magbaklas muna ako guys ha. Be right back. Guys, eto na nga pala ang update. So, yung pinagpaguran kong gibain, ayan, ibinalik ko lang ulit yung dirt, yung isa pang layer. Kasi, etong layer na yan, di ba pinantay natin yan hanggang dun. Di tinanggal ko to, tong upper. Mali pala ako kasi wala akong madaanan. So ngayon, ginawa ko tatlong block, ay hindi, dalawang block para yung isang block, daanan ng tubig, yung isang block, para naman sa daanan ko, para hindi yung bawat lakad, ganyan, oh. Pakadating, pakapunta mo dito, kailangan bumaba sa tubig, di ba? Tsaka ka aakyat ulit dun, ang pangit. Mali pala yun, buddy. Kaya ito, naglagay na ako dito ng dirt para dire-diretso, oh, di ba? Tapos makikita mo na dyan, magkakaroon na dyan ng tubig. Nice naman. Kahit mahirap, tiyaga-tiyaga, inarte-inarte kasi tayo dito eh. Oh. Ginasto ko to eh, oh, di ba? Kaya, tiyagain ko muna.
Yan, lahat yan. Pagtatatanggalin ko yan, tapos ikakabit ko na lang ulit. Baklas, kabit. Ang galing. Be right back muna guys ha. Hi guys! So, eto na nga. Nagbabalik. Yan, nakapagbakod pa lang tayo at napatag ko na ulit. Diba? Maganda na. Ito, may swimming pool pa rin, pero dagdagan ko pa ba to ng tubig, no? Yan. Masyado na sigurong malalim. Lagyan na lang natin ng design dito para hindi boring tignan, no? Ganito, tama. Ganito na lang. Design-design na lang, guys. Tapos, ito, gumawa na ako daanan. Oh, diba? Punta ka dito, doon ka daan. Punta ka dito, dito ka dadaan. Oh. Tada! Ay, mag-harvest nga pala tayo. Para mapakain na natin si Buddy. Ito pa, oh, diba? Tapos dito siya sa baba. Pag may tubig na yan. Tubig na yan. Diyan, may langoy-langoy na dyan talaga. Oops, sirain ko muna. Hindi ako makababa eh. Ay, makaakyat pala. Ayan. Guys, hindi ko pa rin ito napapangalanan. Ano nang ipapangalan natin sa kanya? Hi, buddy! Ayan, ayan, ayan. Pag ganito ba, pwede na tong green? Or dapat dark? Dark ata. O kamay lang. Pwede na ata kamay-kamay lang eh. Yan. Yan na nga. Yan na nga. Ito. Ay, hindi pa pala yun. Dapat ano? Dapat halos brown na, no? Bale, tanim na lang tayo ulit. Pwede naman yun eh. Pag brown na lahat. Okay, okay. Ngayon, mapapakain na natin si Buddy. Hay bale. No? Tadan! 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 New recipe. Let's go! Ay, isa lang yun. Oh, kain na.
Boy, ang dami ka pa palang buhay eh. Gusto mo ba dito? Saan tayo? Paano to aandar? Dapat wala akong hawak eh. Ayaw mo lumakad? Paano naman to lalakad? Wait nga. Wait lang. Okay, hindi ko pa siya makontrol guys. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Poproblemahin ko muna kung paano ko to makokontrol. Kasi hanggang ganyan lang, sakay-sakay lang. Aralin ko muna to ulit guys ha. Hanggang sa muli. Paalam mga kaibigan. Ah, susunod natin gagawin, magtatayo na talaga tayo ng bahay. Di ba kaibigan? Paalam ka na sa kanila. Bye guys. Hanggang dito lang muna. Sa susunod ulit, take care. Thanks for watching.